Choice mo yan. Sa buhay, dalawa lang naman ang pagpipilian mo, kabutihan o kasamaan. Wala nang paligoy-ligoy. Walang neutral na buhay, kada kilos mo may natutulungan o may nasasaktan. Kada desisyon mo may naaayos o may nasisira. At nasa iyo yon. Choice mo yan. Gusto mong maging mabuting tao? Pwede. Pero may sakripisyo. Minsan hindi ka mapapansin. Minsan ikaw pa ang malulugi. Pero sa dulo, ikaw rin ang lalalim, lalawak, titibay. At yung mabuting ginawa mo, babalik iyan sa paraang di mo inaasahan. Pero kung pipiliin mong maging masama, nasa iyo na yan. Madali manloko. Madali mang-isa. Madali tumalikod sa tama. Pero tandaan mo, ang kasamaan may balik din. At madalas, mas masakit pa sa inakala mong kaya mong tiisin. Kaya bago mo piliin ang tatahakin mong landas, isipin mo to. Kung magiging kasangkapan ka rin lang, piliin mong maging kasangkapan ng kabutihan. Kasi kung kabaligtaran ang pipiliin mo, handa ka na ba sa kabaligtaran ng kapalarang hinihiling mo? Buhay mo yan. Pero huwag mong kalimutang may mga taong nadadamay at madadamay pa sa mga desisyong ginagawa mo at gagawin mo. At sa huli, kung ano man ang pinili mong daan, ikaw ang mananagot sa direksyong tinatahak ng sarili mong buhay. Choice mo yan. Kaya piliin mo kung ano ang mas makakabuti sa nakararami at sa'yo rin. Dahil ang kabutihan sinusuklian, pero ang kasamaan may kapalit.